Ayan, hello mga kasimple! Another day, another new vlog na naman. So, ang aking mga anak, nandoon sila. Nagta-tablet yan sila. Nagtablet yan sila. Ayan. Pero ang ginawa nila is learning. Hindi sila nagta-tablet kung ano-ano. Kasi binantayan ko yan sila. While ako eh maglalaba dito. Maglalaba, no? Maglalaba. While waiting my time, kasi may trabaho tayo mamaya, maglaba ako. Mga anak ko, tapos na kami ni Kuya nag-spelling. Araw-araw talaga yan mga kasimple. May spelling si Mame. Mm, kahit minsan tinuturuan ako ng anak ko ng mga pronunciation. Kasi talaga namang mali-mali ang mga pronunciation ni Mama. So, tinatry ko lang talaga na ang anak ko maturuan ko din. Mag-spend time sa aking anak. Oo. So, ito na nga. Maglalaba na tayo. So, meron tayong topic today for today's video. Meron tayong topic while tayo ay maglalaba. Ayan. Hindi talaga maiwasan na meron tayong maisip ng mga topic ba. So, kailangan natin din mag-create ng video para magkaroon tayo ng dollar, o, diba? Ganun kasi yung trabaho ko. Busy sa trabaho at gumagawa ng video para magka-dollar, o, diba? Ganon. Ganon lang yung buhay ng mga um, ano natin. Ganon lang ng buhay natin, mga creator. Oh, so, while tayo naglalaba. So, ito na nga, sasagutin ko ang tanong ng aking followers na followers ba siya or ano, basta. Message niya, comment niya sa aking video, sa aking baba. Sabi niya, hindi ka ba na-offend? Hindi ka nagagalit kapag may basher ka na sinasabihan ka na ano ka, nakaahon ka sa hirap? Um, sasagutin ko yan na tanong, napakagandang tanong yan na. Totoo yan, nakaahon ako sa hirap talaga mga kasimple ng dahil sa aking asawa. At nagsusumikap din ako. <laughs> So, kung nakaahon ako sa hirap, kung ano ang mayroon sa akin ngayon, ay pinapaalagahan ko, iniingatan ko siya. At yung taong nag-ahon sa akin sa hirap, inaalagaan ko at minamahal ko siyang maayos. Ina- minamahal ko siya, inaalagaan ko siya, nirespeto ko siya. Yun ang mahalaga. Tapos, syempre kay God tayo, manalig tayo sa Diyos. Lagi tayong manalig sa Diyos. At mag-hardworking din ako. Nakaahon ako sa hirap. Sabi ko, thank God talaga. Kasi nakaahon ako sa... Sobrang hirap talaga namin noon mga kasimple. Hindi ako na-offend kasi totoo naman talaga yung sinabi niya. Nakaahon ako sa hirap dahil nagsusumikap din ako. Hindi lang din ako naka... Nagganon-ganon sa ano ang aking asawa ba. Nagsumikap din ako. Na, inahon niya ako sa hirap. Hindi yung like, binigay niya ang lahat sa akin. Pera-pera, puro pera. Kundi, dinala niya ako sa Amerika. Ako na talaga mismo ang nagsumikap. Ganon. Hindi yung nag, nagsalod ako kwarta sa iya ha. Yun. Hindi yung ganon. Kundi, naghanap, naghanap buhay din ako. Nagtatrabaho ako. Double job ba? Nag-creator, nag, nagre-recycle, nagtatrabaho, may employer, ganon.
Dito sa bahay, lahat ba double job ba? So, yun. Hindi ako na-offend sa mga sinasabi nila. Sinasagot ko lang kung ano yung sinasabi nila. Sinasagot ko lang kung ano totoo. Totoo naman talaga, naahon sa hirap. Pero before kami ng asawa ko talaga, um, sobra talagang hirap. Before kami nagkita ng asawa ko ng O F W pa ako noon. Pinauwi na ako sa Pilipinas. Napakasal kami, binitbit niya ako dito sa Amerika. O, diba? Nakaahon tayo sa hirap. <laughs> Sobrang hirap talaga noon mga kasimple. Iba yung hirap po noon. Kasi nangamo ako. Nangamuhan ako mga kasimple. Iba talagang hirap pag may nangamuhan ka kasi hindi ka talaga like makakatulog agad. Na yung, alam mo yung gusto mong matulog, gusto mong pahinga, hindi pwede kasi may oras ka talagang pahinga. Dito sa Amerika, pagod na pagod nga ako pero gusto kong, kung gusto kong matulog anytime, pwede naman, 'di ba? So, sa akin lang talaga minsan hindi ako kakatulog kasi sobra talaga ang dami kong trabaho. Sabi ko, gusto kong tapusin bago ako matulog, 'di ba? Pero minsan talaga mga kasimple, sobra ko talagang pagod, talagang matutulog ako, walang pakialam sa akin, bahala na. Kaya si Papang Kano, sabi ko sa kanya, kapag pagod ako, kapag um, natulog ako sa kwarto natin, huwag mo akong disturbuhin, huwag kang papasok doon. Talagang hindi niya papasok sa kwarto namin kapag natutulog ako. Kasi ayaw ko na maingay. Kasi pag may maingay sa kwarto, hindi na ako makakatulog. Patay ka talaga, Papang Kano. <laughs> Kaya minsan ang asawa ko ngayon, kapag alam niya, pumuwi siya ng bahay, tulog ako, hindi yan pumapasok sa kwarto namin. Dito siya sa kwarto sa mga bata, doon siya matutulog. Ayan. Pag rest ko talaga, hindi yan papasok sa room namin. At nirespeto din niya ang asawa ko kung ano ang sinasabi ko sa kanya. Ganun lang yan siya. So, hindi tayo matatakot sa mga kano. Basta importante, nirespeto natin sila, alam nila kung anong gusto natin. Yun. Kasi dati talaga mga kasimple, alam nyo, pag ang ugali talaga ng mga kano. May ugali din ng mga kano, no? Kapag ang ugali ng mga kano, may ugali nila na mabait talaga mga kano, mga kasimple. Pero minsan talaga mga kasimple, may ugali sila na mga hindi natin maintindihan. Pero pag in-stop ko yung ugali niya, ma-stop ko talaga. Oh, kasi may, ang asawa ko din, may ugali yan siya na hindi ko maintindihan. Sabi ko, huwag mong gamitin yan sa akin. Nasa sa iyo yan. Kung gusto mong istopin ang asawa mo talaga, kung mayroon siyang ugali na gano'n, mai-stop mo yan. Nasa sa inyong dalawa. Kasi kami ng asawa ko, may ugali talaga ang asawa ko na hindi ko maintindihan minsan. Pero ini-stop ko siya. Huwag mong gawin yan sa akin. Kasi pag huwag gawin mo yan sa akin ulit, patay ka sa akin. Ganon ako mga kasimple. Narespeto kita, respetuhin din, din ako. Hmm. Kaya kung mayroon kang asawa na may something talaga, kailangan mo siyang ano, sabihin mo sa kanya. Kung hindi naman kayo magkaintindihan, nasa sa inyo na yan. Kami ng asawa ko, nagkaintindihan kami. Kung anong gusto ko, huwag mo lang gawin yan talaga na uulit-ulitin mo ganon. Kaya alam niya ngayon. <laughs> <laughs> So, nasa sa atin yan, mga asawa, kung paano tayo nag, ano, ng salita sa ating, ano, ano yung, anong gusto natin na hindi pwede, anong gusto natin, maano sa kanila, yung ugali natin ba. So, ang asawa ko, alam niya yung ugali ko. So, hindi niya yan, ano, hinanuin. So, nasagot ko na yung tanong nyo guys, na hindi ka ba na-offend kapag ano ang asawa mo, sinasabihan ka, nakapag-asawa ka, nakaahon ka lang sa hirap. Totoo talaga yan mga kasimple. Oo. Pero nagsusumikap ako para makaahon sa hirap. Dinala ko ng asawa ko dito sa napakagandang lugar. Kung nasaan-saan man tayo, mga Pilipina, nakapag-asawa ng Kano, dinala tayo ng mga asawa natin sa ibang lugar. Eh, masaya tayo. Tayo lang talaga ang magsusumikap. So, yung sinabi nila nakaahon sa hirap, um, nagsusumikap ako dito sa Amerika. Hindi ako nag, nagsalod ra kwarta gikan sa Kano. Okay? Ganun lang. So, tayo mga Pilipino talaga, ay tayong talaga, nako, hindi tayo titigil kapag walang trabaho. Trabaho, trabaho talaga tayo. Ma, maano tayo, masinop tayo sa trabaho. Tapos, maganda yung trabaho natin, lalo ng mga Pilipino, diba? So, ganun tayo. So, yun lang mga kasimple. So, yan kayo, huwag kayong uh, mapanghusga sa kapwa natin. Yun lang talaga, ha. Pagmahalan tayo dahil kapwa tayo. Hmm. Hindi natin alam. Bukas wala na tayo. Naku, kailangan magsaya ka talaga. Adlaw-adlaw ba magsaya? Okay. Masigugma, matigok na taan ni. Wala na yun, ala. Diba? So, happy Sunday sa lahat. And mamaya pang work ko ng hapon. Kaya ang ginagawa ko ngayon, nag-tutor na aking mga anak. Ngayon, nag nanonood sila ng tablet. Ako ay maglalaba, maglilinis ang kusina, lahat. Fold ang mga damit. Kaya, mommy talaga. Mommy, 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 mommy. Working mommy, hardworking mommy talaga. So, proud sa mga lahat ng mga mommy ng mga O F W sa kapwa natin mga Pilipino. Ayan. Love you go. Love you all, guys! God bless all and happy Sunday. Ingat kayo lagi.